Isang araw sa kaharian ng San Isidro, may isang prinsesa na ang pangalan ay Riri. Mahal na mahal siya ng kanyang mga magulang na sina Reyna Bebang at Amang Hari. Kilala si Riri bilang isang matalino, laging pumapasok sa school, masipag, mabait at mapagmahal na anak. Hilig ni Riri ang magbasa, magsulat, pumasok sa school, magbilang, at kumain ng mga gulay. Kaya naman ang kanyang mga magulang ay ibinibigay ang lahat ng gusto niya. Tulad na lamang ng, Inang Reyna, gusto ko po pumunta sa Kidzoona. Amang Hari, gusto ko po mag-cellphone. Isang gabi, si Riri ay nanaginip habang hawak ang kanyang cellphone. Huwag ka mag-aral! Huwag kang pumasok sa school. Love mo lang ang papa at mama mo. Kaya iyak ka lang ng iyak sa school. Paulit-ulit na napapanaginipan ni Riri ang mga ito. Kinabukasan, ang dating Riri na masigla, mabait, masipag at laging nag-aaral ay kabaligtaran na. Si Riri ay naging tamad, panay pangako at hindi na sumusunod sa mama at papa niya. Wala nang oras si Riri sa mama at papa niya. Lagi siyang nakikipaglaro at nagsiselfone. Napapansin na ni Reyna Bebang ang mga pagbabago sa anak nilang si Riri. Hindi ko inisip na mangyayari ito. Dati hindi naman siya ganyan. Mabait siya at pumapasok sa school. Bakit ngayon hindi na? Asawa ko. Iyak nang iyak ang reyna sa kanyang mahal na asawa.
What happened, Bella? What happened? Humingi tayo ng tulong sa diwata ng mga bata.
Oo nga! Tara! Pinatawag nila ang diwata ng mga bata na si Dibata. Ano po ang maipaglilingkod ko, Inang Reyna at Amang Hari?
Tulungan mo kami sa aming anak na si Riri. Hindi na siya ang anak namin na mabait, masunurin at laging pumapasok sa school.
Kung ganon, ako na po ang bahala sa kanya. Kukuhain ko po muna kayo at hayaan natin siyang walang kasama. Saka na lamang kayo bumalik kapag pumasok na siya sa school.
Kung yan man ang makakapagpabalik sa aming anak, kahit nakakaiyak at masakit sa damdamin, ay aming tatanggapin.
Kinabukasan, pagkagising ni Riri ay wala na ang kanyang ama at ina. Ama, ina, nasaan po kayo? Maghapon naghanap si Riri sa kanyang mga magulang, ngunit wala ang mga ito. Oh, nasaan na ba sila? Hindi ko kayang wala sila. Naaalala ko sila. Love ko sila. Lumabas si Dibata. Hindi ko ibabalik ang mga magulang mo hanggat hindi ka pumapasok sa school at hindi mo tinitigilan ang paggamit ng cellphone araw-araw at hindi ka pa kumakain ng gulay. <laughs> Wala ka ng mama at papa. Kinuha ko sila. Lagi mo na lang sinasabing papasok ka. Pero hindi naman pala. Biglang nawala si Dibata. Wag! Wag, Dibata! Wag mong gawin yan! Love ko sila! Iniisip ko sila! Araw-araw umiiyak si Riri kakahanap ng kanyang mga magulang. Isang araw, si Riri ay pumasok sa school nang hindi umiiyak. Kailangan ko nang pumasok sa school. Kahit mag-isa lang ako. Dahil wala na sila ama at ina. Natapos si Riri sa school nang hindi siya umiiyak. Ang saya-saya pala sa school. Ang dami kong kaibigan. Sayang wala ang ama at ina para ikwento ko ang masayang araw na ito. Ooh! Laking gulat ni Riri nang pagka-uwi niya sa kanilang tahanan, naroon ang kanyang ama at ina. Lumabas si Dibata. Tulad ng ipinangako ko sa iyo, Riri, ibabalik ko lamang ang ama at ina mo kung ikaw ay papasok na. Kaya muling naging masaya si Riri. Ama, ina, hindi na po ako iyak sa school. Dahil napakasaya po pala roon. Ayoko na rin po mag-cellphone kasi lumalabo na ang mga mata ko. At ayoko na po mawala kayong muli. Sorry, Mama, Papa. Love ko po kayo. At mula noon, si Riri ay naging mabait na bata na. Hanggang dito na lamang mga bata. Paalam!
Ang video na ito ay para sa mga gustong sumaya lamang. In English for entertainment only. Thank you!